So magandang tanghali mga kateknik. So update tayo dito sa ating manukan, no? So ang mga nandito natin ay ito, mga hybrid B, yan. So hybrid B. Uh, ang maganda dito sa hybrid B ay uh, Dongtao base to, malalaki ang paa, mabibigat sila. Tapos hindi sila sakitin na. Yan. Yan yung mga kulay natin. Yan. So may black, may ah uh, eh, partridge, partridge, ganyan. So black pa partridge, tapos may isang Australorp yan, yan. Australorp yan. Yung isa single comb. Okay. So dito sa kabila yung ating hybrid B pa rin. Downtown base. Uh, so yan. So may isa din tayong Australorp dito. Yan yan. Yung blue na yan. Australorp yan. Yan. Tapos yung iba ay hybrid B. So, so yun. Ang maganda sa hybrid B ay yung uh, yung paa nila, no? Mas mataba kaysa dun sa mga Australorps natin. Ah. Yan. Tapos dito ay ito. Ito naman ay hybrid B na uh, two month old na to. Tapos itong isa ay yung ating hybrid A, yan. Sinama na lang natin. Uh, baka pakawalan ko na lang din muna yung isa, no? Para makapaggala-gala din sila tulad niyan. Kasi ito, mga tera-tera na lang yan. Mga hybrid A. Yan. Tapos dito, yan. Mga hybrid A din. Papakawalan ko na rin yan. Kasi ito yung ating mga nabubuli na hybrid B. Kaya wina, uh, winalay natin silang tatlo. Uh, inaalis ng kasamahan nila yung balahibo nila sa likod, no? So, ito hybrid B din. Uh, puro babae yata to. Kaya binubuli nila, no? Yan. Tapos dito, punta tayo dito sa ating Jersey Giant. Ito. Sa mataas nating kulungan, magamit pa tayo ng bangko para magpatuka. So ito, ang ating uh, almost five month old na Jersey Giant. Yan. So yan, laki talaga niyan guys. four months old pa lang pero ganyan nakalaki, no? Yan.
So dito sila sa ating uh, special na kulungan na maganda dito. Sakto ang init, sakto ang hangin, hindi maamoy. Yan. So dito tayo, ito naman yung mga nilipat ko na uh, kulungan ng sisiw dun sa dati nating uh, pangalawa nating manukan, no? So dito, ito ay uh, kombinasyon ng hybrid B at ng uh, Brahma, mga sisiw, mga three week old, two weeks to three weeks old na. Ayan, nandito sila. Pero meron pa tayo doon mga ano, mga week old sa, sa uh, nasa may brooding house natin sa may incubator, no. So yan. So hybrid B tsaka Brahma, no. Ito. So sample tayo ng Brahma, ganyan. So mabalahibo talaga siya guys. At tsaka ano, hindi sakitin, no. Yan. Tapos yung hybrid B, yan. Malaki yung paa. Ganda niyan guys, ang bigat niyan. Abot yan, yung babae three kilos, no. Yung lalaki, kaya ng four kilos, five kilos. Yan. Tapos dito sa kabila naman, dyan, meron din tayo dito, mga month old na Brahma pa rin at saka ano, uh, hybrid B. Yan. Pakita natin ang ganda ng hybrid B. Ting, try natin makahuli na. Makukulit kasi to sila. Masyado kasing maano. Yan. Hindi tayo makaano. Hindi tayo makakuha. Ah, sampal tayo. Sampal. Brahma muna. Ayan. Ito. Brahma. Ayan. Nasira yung kanyang balahibo sa paa kasi naulanan. Pero gaganda din yan paglaki. Aray ko. Ang tapang mo naman. Ito. Aray ko. Grabe katapang. Ito naman ang ating hybrid B. Yan, malaki ang paa. Ah, blue, dark blue. Oh, yan. Tatapang. Kala ko naman ang babait niya. Tapos dito, mga Brahma natin na two month old. Ayan. Uh, two month old na Brahma. Andyan. Tapos dito naman yung ating uh, sa brooding pen natin yung ating ano, mga hybrid A na malalaki na. four month old to five month old na. Tsaka yung ating Dongtao. Ayan. Tapos dito sa kabila, yung ating Brahma, no. So yan, nasa dulo sila.
Ah. So, yan yung mga manok natin dito, no. So, pag may mga interesado, yan, marami tayong for, for release ngayon na mga sisiw at saka mga manok, no. Uh, may promo tayo ngayon. Kung interesado kayo, uh, message lang. Yun lang. Salamat. Bye-bye.